Sunrise, nakain na tayo. Sunrise. Amis. Uy!
Bocaue, Royce.
Ay, Bocaue sila dito, G.
Happy birthday, ate!
Birthday, ate!
Birthday girl!
Birthday girl!
Hi, birthday girl!
Hi, birthday girl!
Kay Royce, saan mo gusto mag-breakfast? Share mo na daw si Daddy. Alam ko na kung saan niya gusto mag-almusal din. McDonald's! <laughs> McDonald's, Royce. Saan gusto mo? Birthday girl!
Birthday girl!
Saan tayo mag-breakfast? Saan?
Ano po dyan?
<laughs>
83.
See you again.
Exit 83.
Oh,
It's been a long day without
someday.
Continue for 2 kilometers.
Ano bakit sila dito
SM ano ba to? Clark City.
Clark. Tingin ko naman meron pa tayo makakainan dyan malapit.
Tingnan natin. Anong mall to? Kabila.
Freeport, hindi ko alam.
BGC? Ah, Clark City, Front Mall. Wala na, papasok na tayo.
I want chicken burger.
Sige na. Hindi, morning po. Oh, dito na tayo. Okay, down na. Ano? Ano yun?
Mm.
Kuya Royce.
May nakita ko di sobrang ganda na yung sport.
Lugar na nila to.
Dito sila Tita Chi eh. We breathe on the same air. Jurassic Park. Nasa Baguio na pala tayo eh. May kabayo na.
Boss Emo yun eh.
Bonnie out. Bonnie.
Ano lang daw.
Ito yung Aqua Planet to. Ano to? Nakasulat. Aqua Planet parking, main parking area.
Yeah.
Diretso na muna tayo.
Hindi, continue lang daw eh. Oo, continue lang daw.
Yeah.
In 200 meters, turn left.
Left now, ayun, 200 meters.
Ay, na yun yung natatakot ako.
Ayan yung ano, yung, ang tawag dyan? Big, big loop ba?
Yung para sa
Nakalagay.
Lord. Ay, na gusto ko. Kanin, kulay brown. Kanin, kulay brown.
Hershey.
Yeah.
Ito po ba yung sa Aqua Planet, sir?
Ayan. Doon ka na sa kabila. Puno na yata sila.
Yun, naka-ready na si ano.
Siksika na sila dito. Doon na lang tayo sa kabila. Doon. Ayan oh, ang dami oh.
Hello. Hello. Excited, excited na si birthday girl.
Yung perks ng pagiging early.
Ate, wait lang. Hershey, smile. Yan. Papakita mo kay teacher. Wow. Asan sila? Hi! Let's go.
Battery.
Hindi kasya. <laughs> Hindi daw kasya. Kasya yan?
Kaya.
Bye. Lagay mo na. Huwag iwawala yan, anak, ha? Ako muna din.
Dapat sa dulo, di ba't ayaw?
Gitna, mataba yung ano mo eh.
Yep.
Mataba yung braso mo eh.
Hershey, dali.
Hindi ko kaya, bot.
Hindi mo kaya? Yay. Okay, thank you. Happy wristband. Okay, thank you, ma'am.
Si Daddy.
Ate Ana. Halika na. Mag-avail tayo ng ano, locker. Daddy, magre-reload ka rin yata dyan.
650, tapos dun sa locker. Thank you, sir. Pakita. Okay, daddy.
Wow.
Na lang po para.
Lagay na yung ano, yung bag.
Locker ano lang, yung...
Hindi, yung ano na lang, Dad, yung wallet mo. Ayan, oh, bag mo. Tapos, eto, kailangan mo pa ba to? Kunin nyo na lang yung mga goggles nyo. Dali na.
Tapos yung mga pamalit naman, pwede na sa upuan, di ba mawawala yun eh.
Oo, pwede na yun. Oo.
Kaso gusto... Hindi, parang ano lang, pag pwede niya alisin, suot niya pag malalim.
Ah, sige. Ah, eh, magbihis na muna.
At least merong ano. O tara, hanap tayo ng ano.
Ang bango, no? Boracay. Okay. Hey, Royce. Doon kayo, ate, oh.
Mami, pupunta siya dito kaya niya malalim.
<laughs> Mababaw lang. Doon kayo, kay ano, may slide, dali.
Malaki? Malaki.
Oh, sa malaki, kayong dalawa ni Ate Hannah, bilis. Saan kayo, te? Hannah, saan kayo? Hannah! Go! Bilis! Ayan, yan, dali. <laughs> Ali. Ay, bilis. Yan, bilis. Ayaw, hindi maano, hindi madulas. Ah, sige na, go. Doon na lang kayo sa maliit, oh. Oo. Ah, sige. Si Kuya Roy, saan? Go, Hershey! Game na! Sa purple! Woo! Purple, purple! Ready!
Yay! Hershey! Go, Hershey! Hershey, go! Oh, wait lang! Yan si ate! Yan si ate! Yay! Galing ah! <laughs>
Grabe!
Sarap ba, Royce? Ah.
Nakakalula.
<laughs> Ate Ana, wait!
Sabi ko, sabi ko, sabi ko,
Ayun oh! Ganda yan oh. Ano ba, ano ba, ano? Ah. <laughs> Yes!
sobrang,
Woo! Yay!
sabi ko, sa policy.
Oh. Wait lang! Ate Ana! Ate Ana! River muna daw tayo. Oh, doon daw sa purple muna daw. O kami. Kayo na lang muna ba? Doon na kayo?
Ganito tayo sa bago!
Halika tayo. Game tayo, apatan.
Sa river!
Hindi na, dito lang.
Ay,
Yan. <laughs> Ayan na! <laughs> Hey! Kaya mo yan! Hey!
May natanggal na naman!
Oh, sige, wait lang.
Anong kulang pa?
Ha?
Anong kulang pa? Drinks na lang.
Saka dalawang extra rice.
Extra rice pa pala, oh. Asa si Royce? Nakita ko na si Royce eh. Kantahan mo na si ate. Kantahan na si ate. Wait lang. Halika.
Paano po?
Royce!
Pagkatapos na ito, pwede kami bumili ng ice.
Oh, sige. Ate. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Ate Hannah.
Happy birthday, Ate Ana.
Happy birthday. Sabi mo kay ate.
Thank you, ate.
Hindi daw sila nag-slipper. Asa na si Royce? O, go. Si Royce yan ba nakakuha na? Salvavida? O, kunin mo. Kayong dalawa ni ano, Hershey. Sige na, go. Hindi, sige na. Hindi naman kay Mano ni Daddy dyan. Sige na, kukuha na lang ako. Ay! Oh, ganyan lang, oh. Oh. Daddy, ganun muna. Yan, pahiga. Yan. Yan. Yan, okay. Oh, wait lang. Yan, oh, kayo, ha? Ay, hindi kaya, di. Bigat. Go. Yan, go. Ayan. Ah. Yan. Ah, picture kayo ni Daddy. Oh, go. Kuha mo ako, dali. Yun, oh. Kunin mo na. Kuha mo ako, bilis. Akin na muna yung sa'yo. Kunin mo na. Yan. Hershey. Asan si Ana? Wow, sarap. Wait! Hintayin niyo ako. <laughs> Wait, nandyan na ako.
Ayaw na.
<laughs> Mia. <laughs>
Hindi ka tama akong may matay.
Ulitin mo pa? Ayaw mo na dyan? Ang sarap kaya, di ba?
Grabe pagka ganun ko.
Ano? Okay ba? Experience? <laughs> Ayaw na. The best! Sarap! So may try, te. Hershey, gusto may try? <laughs> Mm.
Minutes na lang tayo. Kumain lang nga tayo, kumain ulit.
Smile.
Ayaw ko minutes natin big wave.
Big wave. Pwede. Ano? Andiyan na sila, Daddy? <laughs> Ago, asa na sila? Ayan na. Ano, te? Okay na? Woo! Ano na? Wala pa? Ah! <laughs> Ah! Sumisigaw! <laughs> Sumisigaw! Ah! Sumisigaw! Talo ka pa ni Roy! <laughs>
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met, jumping in the